Good morning, mga kananay. Ayan, magpapaksiw na naman tayo ng isdang matambaka, mga kananay. Salang na natin, mga kananay. Ayan ang ating paksiw, mga kananay. Okay. Ayan, sabaw pa lang, ulam na siya, mga kananay. Ubos na naman tayo ng maraming kanin nito. Sarap. Okay, thank you, thank you. God bless, mga kananay.